Ito na nga pala yung simula ng pagpapapogi natin dito sa nabili kong Yamaha L2 na 1979 model. Dahil sa mas matanda pa nga pala sa akin tong motor na to, kaya makukunat na talaga yung mga tornilyong nakasalpak. May mga ilang pyesa pa nga pala akong planong gamitin dito, kaya triple ingat talaga sa pagbabaklas. Bale, ito na nga pala yung day 1 ng Oplan Papogi nito ni Project Apo. Yung inaakala ko na tuyot na yung loob ng makina, nagkakamali pala ako dahil meron pa tong natitirang oil dito sa loob. May compression pa nga rin pala dito sa makina dahil nasisipaan pa ng maayos.
Sinos.
Sinubukan ko na nga rin palang i-check kung may kuryente pang lumalabas pero negative, wala talaga kahit paanong sipa gawin ko.
Na
Pingas na nga rin pala yung tornilyuhan nitong upuan kaya halos nakapatong na lang siya dito sa taas. Sunod na nga pala natin tatanggalin tong gas tank pero nagtataka ako, ayaw kasing matanggal.
S dahil
Dahil ito rin kasi yung gagamitin natin, kailangan ko na matanggal yung mga ipapasalang natin na pyesa.
kaya
Kaya naman pala ayaw mahugot, hindi ko pa pala natatanggal yung mga hose dito sa ilalim. Dahil nga 46 years old na tong motor na to, grabe sobrang kukunat na talaga ng mga fuel hose.
dahil
Kaya pagkatapos ko nga pala matanggal lahat ng nakakabit sa ilalim, sinubukan ko ulit hugutin tong gas tank.
kaya pero
Pero mukhang dito pa lang sa day 1, parang kalahati na lang yung matitirang pasensya ko dahil ayaw pa rin matanggal.
tumigas
Tumigas na siguro yung goma nito dito sa gilid, kaya kailangan talaga puwersahin hugutin.
Ito nga, nabaklas na nga pala natin yung gas tank niya dahil ito pa rin yung gagamitin natin. Wala na kasi tayo makikitang brand new nito. Yan yung condition niya. Medyo kinakalawang pero good use dito, wala pang pipi. So okay pa to, ipaparepaint lang natin. Tapos yung chrome niya rito sa mga sidings niya. Ayan, ipapachrome din natin to. Tapos tong rubber pad. Ayan, bibili natin ng bago pati itong emblem. Right?
Dahil medyo malala na nga pala yung mga kalawang sa tornilyuhan nito, kaya ginamitan nga pala natin ng MTX anti-rust para matanggal yung mga kalawang.
Kaya pagkatapos
Tapos nga pala natin may sprayan, saka ako dahan-dahan tinanggal, buti na lang naikisama talaga. Bale nung tumatakbo pa nga pala to dati, ginawa tong pampasada kaya nilagyan ng visor dito sa harap. Gagawin na nga pala natin tong single kaya hindi na rin natin kakailanganin to. At doon nga pala sa post natin na video kahapon, maraming nagre-request na cafe racer daw yung gawin natin dito.
at pas
Pasensya na kayo pero sa ngayon hindi ko kayo mapagbibigyan, pero may pinaplano ko mas magandang gagawin dito. At sa hindi inaasahang pangyayari nga pala, dahil plano ko pang gamitin tong switch dito sa may bandang kanan, natanggal nga pala yung bakal sa loob.
at
Dahil na rin siguro sa sobrang tagal na nakakabit yung side mirror dun sa switch, kaya hindi na talaga natanggal.
dahil
Dahil original pa kasi yung switch na nakakabit, kaya yan pa rin talaga yung plano kong gamitin.
dahil
Siguro papalitan na lang natin ang wiring sa loob.
pero
Pero kaya pa naman matanggal yung naiwan nakadugtong ng side mirror, siguro babarenahin na lang natin. Mukhang dito pa lang sa pagbabaklas natin ng mga piyesang nakakabit dito, literal na mapapalaban talaga.
mukhang
Doon kasi sa may bandang makina, medyo marami talagang bilog na tornilyo.
dahil
Dahil siguro sa ginawa tong pampasada, kaya marami na rin talagang ginawang remedyo. May mga ilang pyesa na rin to na hindi original, kagaya ng Kickstarter, pati yung rear shock.
may dahil
Dahil may pagka-eleganteng design nga pala yung plano kong gawin dito, kaya magpapalit din tayo ng swing arm na Japan variant. Hanggat maaari talaga puro original parts lang ikakabit natin para kahit papaano sulit din yung pagbubuo natin ng ganitong klaseng Oldies na motor.
Par.
Paniguradong ito na siguro yung pinakamatagal na bubuuin natin dahil hindi rin kasi talaga ganun kadali hanapin yung mga parts. Bale dito naman tayo sa may bandang harapan para matanggal natin yung front shock.
Bals.
Inuna ko na nga pala tanggalin yung tornilyo nito mga signal light.
Kahit
Na 46 years old na rin to sa serbisyo, stock headlight pa rin yung gamit niya dahil may brand pa na ko ito na nakasulat. Medyo may pagka-spaghetti na nga lang yung wirings pero wala namang problema yan dahil panibagong harness uli ilalagay natin dito.
kaya
Kaya pagkatapos ko nga pala matanggal yung headlight, ito namang switch sa kaliwa yung tatanggalin natin. Dahil ngayon lang din ako nakahawak ng ganitong motor, medyo nagulat lang ako ng very very light yung wirings kasi dito nakapasok sa handlebar.
dahil
Kaya pagkatapos natin matanggal yung switch, niluwagan ko na nga rin pala yung tornilyo nitong clamp sa handlebar.
kaya
Bali original pa nga pala to, buti na lang wala pang UP kaya magagawan pa natin to ng paraan para magamit ulit.
dahil
Dahil chrome nga pala yung original na kulay niyan, kaya ganun din yung gagawin natin. Kaya nang natanggal ko na nga pala yung clamp dito sa may bandang kaliwa, bahagya ko lang pinukpok tong handlebar para tumungo ng konti.
kaya
Saka ako kumuha ng tools para maluwagan na rin natin.
sa
Sa itsura pa lang ng parts na nakakabit dito, literal talaga na mapapalaban bago to matapos. Kaya kapag finished product na tayo dito, medyo ibibiyahe natin ng malayo para hindi masayang yung pagkakabuo.
kaya
Sayang din kasi yung pagkakabuo natin dito kung literal na tatambay lang din siya sa garahe kapag katapos natin mabuo.
buo
Dahil plano ko rin naman kasi buhayin lahat ng nakasalpak dito, yung tipong all working lahat, kaya walang magiging problema kahit igala natin.
dahil
Kaya kahit medyo malayo pa talaga tayo sa katotohanan, kung excited kayo makita yung resulta nito, mas lalo na ako.
kaya ba
Bale, hindi talaga ako panatik ng mga ganitong klaseng motor, pero nang na-visualize ko yung gusto kong mangyari rito, parang ganito na yung gusto kong palaging gawin.
pero
Pero parang mauuna pa atang maubos yung buhok ko rito kakaisip ng mga isasalpak na pyesa bago tayo makatapos ng isa. Pero dahil wala naman tayong inumpisa na hindi natin natapos, kaya kahit na medyo magtatagal tayo ng konti rito, ipapakita ko sa inyo yung resulta. At mabalik muna tayo dito sa mga tinatanggal natin na pyesa. Bali nahugot ko na nga pala yung dalawang signal light. Mukhang wala pa naman problema tong gauge, kaya ito pa rin yung gagamitin natin, pero ire-restore natin ang bahagya para magmukhang bago yung itsura. Plano ko pa sana gamitin yung front shock nito, kaso may konting problema, medyo malala na kasi yung kalawang ng tube sa loob. Mukhang alanganin na rin kasi kung lilihahin natin dahil medyo malalim yung tama. Pero mapapakinabangan pa nga pala natin itong mga front shock cover, kaya sinunod ko na nga pala tanggalin yung axle nitong gulong para mahugot na rin natin tong dalawang front shock. Bali, titignan muna natin yung condition nitong mga hub dahil plano ko pa rin kasing gamitin to dahil original parts pa.
pa
Wala na nga rin palang speedo na nakalagay dito, pero dahil plano na rin natin buhayin yung speedometer, kaya gagawa natin ng paraan yung loob. Bali, 18 nga pala yung nakasalpak dito, pero gagawin lang natin 17 para kahit papano hindi sobrang taas tignan.
bali kaya
After ko nga pala mahugot yung gulong, niluwagan ko na rin yung mga tornilyuan nitong front fender.
med
Medyo makapal na rin yung kalawang niyan sa ilalim, kaya parang alanganin na rin gamitin, pero may nakita pa naman ako nagbebenta niya na brand new. Tinanggal ko na nga rin pala yung lock nut nitong butterfly para matanggal na rin natin tong front shock.
but
Buti na lang hindi pa mga bulok yung mga cover na nakalagay dito, kaya I-repaint pa natin to ng maayos. Kadalasan kasi sa mga ganitong cover na bubulok dahil nai-stack up kasi minsan yung tubig dun sa goma sa ibaba. Kaya nang natanggal na nga pala natin yung cover, niluwagan ko na rin yung tornilyo nitong front shock. Hindi pa sigurado kung ito pa rin yung gagamitin natin, pero malalaman natin to kapag nasilip natin hanggang sa loob kung gaano kataas yung tama sa tube. At dahil medyo napahaba na nga pala yung video natin, kung gusto nyo rin makita yung magbabago sa itsura nito, kita-kits ulit tayo sa susunod na video.
So yun, ipapakita ko muna sa inyo yung mga nabaklas natin ngayong araw dahil medyo inabot na tayo ng ambon. Ayun, pansamantala dito muna ito nagtatapos. Yun nga, kagaya ng nakita nyo, natanggalan natin yung gas tank niya rito kanina. Inuna kong tanggalin yung mga pyesa na kailangan nating matanggal na dahil marami kasi tayo ditong papakulayan, ipapakhrome, powder coat. Kaya inuna na natin tanggalin yung mga nandito sa taas, tapos dito sa may manubela, tsaka yung gulong, yung front fender. So ayun, siguro bukas itutuloy uli natin yung pagbabaklas dito. Ang gagawin naman natin, dito naman tayo sa may bandang gitna, tsaka dun sa may bandang dulo. Yung makina ibababa na rin natin, bibiyakin na rin natin to para mapalitan lahat ng mga bearing, connecting rod, piston, yung block, check din natin, lahat yan. Pati yung wirings, eh, no? Sobrang lutong na talaga, halos tumatayo na kusa, oh. Then dun sa may sprocket, ayan, kung napapansin nyo, sobrang kapal na rin ng mga libag niyan, yung kalawang, ayan, hindi na rin gagamitin yung rear shock, alanganin na rin dahil hindi yan yung stock, hindi na rin natin gagamitin. So ayun, pansamantala, dito muna nagtatapos yung video natin. Abangan nyo bukas, dito naman tayo sa part na to, sisimulan na rin natin mabaklas lahat yan. Tapos ayun nga pala, sa mga nangangarap dyan magkaroon ng sariling motor, kung wala kang ipon, check mo lang dito sa baba, may sorpresa tayo, right?